So mag-utan tayo ng lauoy guys at saka malunggay. Ayan guys, oh, malunggay na naman guys kasi tapos naman ng lauoy. So yun guys, oh, malapit na maglambot-lambot ang lauoy ba. Luto na yung tuyo at saka yung gulay na lauoy. So magkain tayo guys, hapunan ba. Okay guys, umpisa ng kainan. Okay. Tikman natin yung sabaw. Ang sarap-sarap guys.
Bro.
Yan guys, tikman natin yung sabaw. Ang sarap-sarap man guys. Tumawag yung brady ko. Busy-busy kasi yung brady ko eh. Magkain tayo guys. Ang sarap-sarap ng laway ba. Yan guys. Ilagay mo dyan. Para maglambot pa yung pagkain ba. Tapos ito lang. Lagyan natin ng gulay. Ayan. Para diretso-diretso na lang yung kain. Kain natin guys. O, magkain tayo. Nakalimutan ko man guys ang pati ang bayan ko ba. Ang bayang sinilangan. Hindi man to nalagyan ng ano, ng pabango ba. Yung ano, yung bombay. Ay, hindi nalagyan ng bombay ah. Pati yung bawang. Nakalimutan ko man yung bawang ba. Pero masarap talaga pag lauoy at saka malunggay. Sarap ng kain ah. Dagdagan natin ng sabaw. Yan, ganyan ang pagkain para hindi na ano magalaw-galaw yung mga nasa plato ba. Sarili yung plato mo yung kinakain na no, magalaw-galaw. Hindi pa man umuwi yung kapatid ko ba. Nagbakasyon-bakasyon pa man doon sa yung isa kong kapatid, may pista-pista man daw. Masarap sigurong inasal doon. Hindi man nagbigay-bigay, hindi man nagdala dito. Kaya ito lang kinakain ko na. Lauoy. Napaman tayo ng ibang pira ba. Lauoy muna tayo. Liit-liit naman sa ano. Liit-liit pa man yung sahod natin ba. Hindi pa tayo nakabili ng ano, ng kunting tibol-tibol dyan. Para may ano na sa plato.
Kulang pa man yun sa pangbili ng ano guys, pangbili ng sabon. Pati sa pagkain. Yung mga pamangkin ko wala dito. Doon sa kapatid ko na kapitbahay ko lang. Doon sila nagtira-tira. Kasi wala man dito yung ama nila ba, yung kapatid ko, nagpista-pista pa man sa kanilang, doon sa kapatid kong isang babae. Magkain tayo guys ha. Huwag niyong kalimutan ng hapunan kahit kunti lang ba. So yun guys, no, hanggang dito na itong video na to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin guys. Thank you. Sana walang mag-skip ng ads. I love you all.